Okay mga ka-59, good evening sa ating lahat. Welcome back sa aking YouTube channel. Ang pag-uusapan natin ngayon mga ka-59 ay tungkol sa SOSIA. Ano nga ba ang mga tinatanong at hinahanap ng SOSIA kapag bumibisita sila sa ating mga detachment o sa ating mga post? Okay mga ka-59, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Samahan niyo ako, pero bago ang lahat ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Okay mga ka-59, ano nga ba ang mga tinatanong ng mga SOSIA, mga taga-SOSIA, kapag bumibisita sila sa ating mga detachment? <clears throat> Okay mga ka-59, siyempre pag bumisita sila, siyempre bilang isang gwardiya, karapatan mo rin na tanungin sa kanila kung may dala ba silang MO. Yan. Yung MO na yan mga ka-59, ang meaning yan, mission order. May mga dala kasi silang mga MO yan kapag pumupunta sila sa isang detachment. Yan mo makikita kung legal talaga yung pagbisita nila sa inyo. Okay mga ka-59, yung ituturo ko rito, base lang to sa experience ko mga ka-59. Base lang to sa dating nangyari dun sa pinanggalingan kong detachment, dating duty ko. Yun kasi yung tinanong ng mga SOSIA nun sa amin nung binisita nila kami. Okay, siyempre pag dumating sila, hanapin mo yung MO nila, siyempre sasaludo ka yan. Hanapin mo yung MO, pag pinakita, tapos makikita mo naman na legit, ay papasukin mo na sila, di ba? Siyempre, ano ba ang tinatanong nila sa inyo? Siyempre, ang number one mga ka-59, security license. Titingnan nila yung security license mo, kung legit ba yan or expired na. Yan. Tapos sa pangalawa, siyempre yung uniform natin mga ka-59, eh kailangan yan complete. Talagang complete uniform. Meron kang collar pin dito, mayroon kang badge, may name cloth, may agency cloth, agency patches, tapos dapat may SOSIA patches, tapos dapat meron ding padpaw. Yan. <clears throat> Dapat kompleto yan mga ka-59. Tapos siyempre yung collar pin natin, dapat yan, saka yung badge. Yung pito natin, dapat makintab yan. Siyempre dapat bagong linis yung mga yan. Siyempre dapat may lanyard ka dito.
Dapat kumpleto yan mga ka-59. Yan ang tinitingnan ng mga taga-SOSIA. Siyempre yung pantalon dapat navy blue, pantalon nyo. Tapos black shoes, naka-charol ka dapat, black socks. Tapos yung belt mo dapat kumpleto yan, one set yan. One set dapat. <clears throat> Yan yung tinitingnan ng mga SOSIA. Tapos yung medicine kit, dapat kumpleto yung laman yan mga ka-59. Yan yung tinitingnan ng mga taga-SOSIA. Tapos ano pa ba? Siyempre yung company ID nyo, yung ID nyo na galing sa agency nyo. Yan, tinitingnan din nila yan. Tapos siyempre yung DDO mga ka-59. Dapat meron ka rin DDO. Duty Detail Order. Dapat meron ka niyan mga ka-59. Saka ano pa ba? Yung manning nyo pala, dapat meron din kayo yan sa post nyo. Dapat meron kayong manning yan na pag tinanong nila, may ipapakita kayo, di ba? Tapos, license ng baril. Yan. Yung iba mga ka-59, yung sinixerox nila yung mga lisensya ng mga ano nila, firearms. Tapos, di-distribute yan ng OIC para meron kayong hawak. Para kung bumisita yung SOSIA, may papakita kayo. Pero Xerox lang yung hawak nyo. Pero at least, may hawak kayo, di ba? Tapos yung ibang mga detachment naman, kahit wala na, wala silang hawak na ano yan, na mga firearms, license ng firearms, wala silang hawak yan. Kasi ang kadalasan mga ka-59, yung mga taga-SOSIA kasi, ang pinupuntahan nila, yung office natin. Kumbaga sa isang detachment, siyempre may office yung opisina yung officer. Yun yung officer, yun yung pinupuntahan nila. Pag pumunta naman sa opisina, doon mo na papakita. Bilang isang officer, kailangan mo ipakita yung lahat ng dokumento nyo, kung kumpleto ba kayo. Yan yung mga, yun nga, yung lisensya ng baril. Tapos yung LTO nyo, yung license to operate nyo. Yan, kung hindi pa ba expired. Tapos saka mga ibang dokumento pa, siyempre OIC na, alam na ng OIC yun kung ano yung papakita niya yun mga ka-59. Yun lang naman mga ka-59 ang kadalasang hinahanap nila. Lisensya, ID, DDO, yung manning nyo, yung lisensya ng baril, tapos siyempre, complete uniform ka. Dapat kompleto yan mga ka-59. May nakalimutan pa pala ako, yung siyempre yung piercing cap. Kailangan yan. Kompleto dapat 59 yan. Oh. Papakita ko yung complete uniform yan. Ganyan. Ganyan yung complete uniform mga ka-59.
Ito mga ka-59, base lang to sa experience ko. Siyempre, hindi naman tayo taga-SOSIA, hindi naman tayo perfect. Kung sinishare ko dito mga ka-59, eh, base lang sa experience ko to. Okay? Ganito kasi yung hinanap sa amin nun. Okay, mga ka-59, kung may nakalimutan akong share sa inyo, please comment down below kung ano yung mga nakalimutan ko mga ka-59, kasi hindi naman tayo perfect eh. Di ba? So, bali itong sinishare ko, experience ko lang to mga ka-59. Okay. Ito pala yung buhok ko mga ka-59, kailangan lang magpagupit. Okay, salamat sa panonood nyo mga ka-59. Huwag niyo kakalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel and pakihit ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Okay mga ka-59, good night and God bless.